Magandang araw, mga kaibigan. Maulan na araw dito sa Las Vegas. Ayan po, ito po ay sa may downtown. Kuha po ito sa may downtown. Yan. Ayan po ang California Casino. Katabi po yan ng Circa. Diyan po sa Circa tayo nagtatrabaho. Yan. Diyan po sa mataas na building na kulay blue na yan. Diyan po tayo. Ayan. Ito po yung downtown. Downtown sa may, yeah. Downtown po sa Las Vegas. Ayan. Main Street. Po, parkingan din po yun. Yung Main Street na yun. Ito yung Fremont Street. Ayan, sa may Binion po yan. Ayan. Ito mo video ito ay random random video na kuha sa iba't ibang lugar po sa Las Vegas. Ayan. Ito naman po susunod ay sa may Spring Mountain. Ito po, Spring Mountain po itong video na to. Ayan. Kuha po to sa Spring Mountain. Itong video na to. At ito naman pong susunod na ito ay sa may taas po ng ano ng Binion Parking Garage. Ayan po. And ito naman po sumunod ay sa may papuntang Mount Charleston po. Ito po ay 45 minutes ang layo simula po sa Las Vegas po mismo. Pumunta po kami dyan nung ano, last December. Nag-i-snow pa po yung area na yan ang pinuntahan namin. Ayan, kung makikita nyo po, ang dami pong snow pa. Ayan, malamig po. Ayan, habang nagda-drive po kami, ayan, makikita nyo talaga yung mga ano, yung puting-puting snow. Ayan. Share lang po natin itong mga lugar po dito sa Las Vegas. Ayan. Para magkaroon naman po ng laman yung ating channel dito. <laughs> Ayan. Ayan po, meron po dito rin sa mga gilid-gilid, meron pong mga parking spot na pwede kayong tumigil para makapag-picture taking. Ayan, yung mga gilid-gilid na yan, pinapakita po natin yan, yung para makapag-picture taking po kayo kung nais lang naman po. Ayan. Ito po yung pababa na. Pababa na po yan. Papunta ng Las Vegas yan, yung kuhang yan. Pagkagaling doon sa pinakamataas na bundok. Ayun. Diyan sa may likod ng bundok na yan po. Ayan. Guys, share lang po natin tong ano, itong mga kuha natin ito. At doon po sa hindi pa Abot dito sa may Mount Charleston yan. Share lang po natin yan yung ating experience po dito. Daily experience po natin. Kumbaga eh, paikot-ikot po tayo sa buong Las Vegas. Ayan, hanap tayo ng mga magagandang view para video. Ayan, sa atin pong channel. Ayan guys. Maganda, maganda po itong lugar na ito. Ayan. At ito naman po ay sa loob ng ano ng Palms Casino. Ayan. Ayan, dito po yan sa loob naman ng Palms Casino. Ayan, ikot-ikot lang po tayo diyan. Ayan, pa-fashion model po tayo diyan. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, sa loob po to ng Palms Casino. Tara. Saan tayo? Saan tayo? <laughs> Maganda naman dito sa Palms na ito. Ang linis nila. Ang linis ng casino ito. Palms po ito. <laughs> Talsik ang laway ko. Palms to, Palms. Ang linis. Pasok ka dito. Sa unahan ka. Tingnan nga natin kung sa unahan ka. <laughs> Ayan. Sa unahan ka. Ayan. Ayan. Yun guys, ito naman sa mga ano to, sa papunta to sa ano, sa may pagtaya ng ano, ng lotto. Ayan, ito naman po yung street dito sa may Las Vegas pa rin po tayo. Sa area po ng Las Vegas. Ayan po ang itsura ng Las Vegas. Ayan, update update lang po tayo. Share share lang po. Ayan po, doon po sa mga gustong makakita ng mga area ng Las Vegas. Ganito po ang itsura ng Las Vegas. Ayan. Yung mga puno po ay medyo kokonti, pero maganda, maganda naman tingnan. Medyo malinis, malinis tingnan. Ayan. May traffic din. Ayan. <laughs> Nakasunod pa tayo sa isang Mustang. Oh. Ayan. Pulang Mustang. Ayan po ang ating ano, ang ating vlog ngayong araw na to. Ayan, pasunod-sunod lang tayo ganyan sa iba't ibang street dito po sa Las Vegas. Ayan. Linis ang kalsada, luwang. Ayan po, ayan oh. Sana po magustuhan nyo itong ganitong klase ng vlog natin. Ayan po, tirik na tirik po ang araw dyan. Ngayon po sa may ano ito, Durango po ito. Sa may Durango yata ito. Pag ganun, dahan-dahan.
Kahit itaas-taas mo parang hindi makita yung dashboard. Focus mo yung ano, yung bahay ang lupa. Yan.
In 2 miles, keep left onto I-11 South.
Nalikot kaya ng kamay ko.
This is the Willow Beach.
Ayun, tayo na nga po. Samahan niyo ako. Papunta na tayo sa Willow Beach. Ayan. Kasama ko doon si Mrs. Ayun, may hawak na basura.
Thank you for watching.
Nagtatapon. Ayan, sige po. Kita-kita tayo doon.
Subscribe for more videos to come.